Huwag daw kayo mag...
Excuse me tayo. <laughs> Walang iya. Yun. Ah! Sarap. Alisin mo na kaya, te. Baguhin na natin. Hindi, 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 hindi.
Look, ang kapal na ng makeup ko, guys, oh. Oh, di ba guys? Ang kapal na ng makeup. Mamaya, guys, sasayaw na kami, guys, no? So, sana hindi ako kabahan. Hindi ako magkamali, guys. Hmm. Wig ko, guys, no? Hmm. Bye-bye, guys. Pwede hawak. Lord. Ah, picture daw kami, guys. Oh, ito naman mga warriors, ang lalaki ng tiyan. Video yan. Vlog ko yan. Vlog daw siya. Say hi.
Ayan na sila, guys.
Sabi ni Jutsu! Tinitingnan niya si Mitch.
Hindi ka na maniwala na na maliit ka.
Hi guys. Alam niyo guys, nandito kami sa C R. Ay mga warrior guys na C R ko guys.
Hindi makainom ng maraming tubig.
Hindi kami makainom ng tubig guys no kasi ano.
Hindi namin alam kung paano mag-bis.
Yung mga kasi na bagay kasi ihi na kami ha.
So guys, tatakbo na kami guys kasi magpupunta na daw kami sa stage. Ayan na guys. Ah, takbo guys, takbo, takbo.